Hello po mga idol, ito naman po tayo, gawa tayo ng stopper. Ayan siya mga idol, ang gagawin natin. Yan, stopper idol ng van. Yan nga pala idol, si boss ang nagpagawa sa atin. Maraming maraming salamat boss sa tiwala sa aking gawa. Ayan idol ang ating gagawin, gulong ng loader. Yan nga pala mga idol, eh, napakalayong lugar pa ang ating customer. Ito na ang pinakamalayong lugar ng customer natin, taga Bicol pa mga idol. Yan, dinayo po tayo dito sa, Sapang Palay, Bulacan. Yan siya mga idol. At yan ang ating gagawing stopper. Dalawa nga pala idol ang gagawin natin dyan, kabilaan at saka stopper din sa mulye. Yan naman idol eh, stopper yan dun sa differential. Para pag maraming laman idol, pagka siya natagtag dun tumatama sa differential yung guma na yan. Yan eh, nakatornilyo dun sa pinaka-chassis. Yan, marami nga pala na, marami nga pala idol ang gagawin natin dyan. Pati sa harapan, mga suspension tsaka stabilizer. Ito lang po ang aking binidyohan. Yan, shout out po sa lahat ng taga Bicol, mga boss. Maraming salamat ulit sa tiwala sa aking mga gawa at shout out po sa lahat ng aking mga customer. Yan. Yan siya mga idol, at medyo mahaba-haba ang oras natin dito dahil bubutasan pa natin yan ng tatlo. Tsaka yung gawa natin dyan idol eh, medyo patulis para hindi matagtag pagka sumaldak siya. Yan, medyo pasensyahan nyo na po idol ang aking boses at medyo bulol-bulol. Ayan siya mga idol. Yan, kukuhaan lang natin idol ng sukat niya. Pero yan idol, eh, nilaparan ko ang pinakaano niyan. Ah, lapad. Hindi tulad nung dati, mga ano lang siguro, in uno y media ang lapad. Dito idol sa atin ay dos ang lapad. Yan na idol yung tatanggalin natin yung pinakakanto kasi para umabot ang tornilyo. Yan, maraming maraming salamat nga po pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Thank you very much po. Walang katapusang papasa-, papasalamat po ako sa inyo mga idol. Dahil po kung hindi sa inyo mga idol, hindi po tayo makikilala unti-unti sa Facebook. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa inyo mga idol. At siyempre mga idol, sa ating mahal na Panginoon, maraming maraming salamat. Thank you Lord sa mga lahat ng blessing na aking nata-, ating natanggap. Siksik liglig ang biyaya idol na binigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Yan. Sana po idol hindi kayo magsasawa sa ating content dahil araw-araw po eh gulong ang ating content mga idol. Puro hiwa at puro tanggal ng mga tornilyo mga idol.
Yan siya mga idol. Pasensya na idol at medyo maingay ang ating paligid dito. Ah. Ayan siya idol. Kaya sinusukat ko dyan idol ang ating tornilyo. Ayan. Medyo makapal pa idol kaya bawasan natin. Kasi kung medyo makapal yan idol eh, ang tornilyo natin eh, hindi aabot. Nagpalit din tayo dyan idol ng tornilyo kasi yung dati niya eh maiksi. Eh kapala natin yung pinakalabi niyan mga idol. Ano, pasensya nyo na idol at panay tutulaok dito ang ating manok sa kapitbahay. Yan. Yung ganitong trabaho idol eh, talagang kailangan eh mahaba yung pasensya mo. Kailangan tiyaga lang talaga para makagawa tayo ng ganito. Maraming hiwa muna mga idol bago natin matapos yan. Yan, sa nagtatanong nga po pala sa aking mga gamit eh, yan idol, panghiwa ko lagaring baka lang. Tapos mga pambutas ko idol eh, stainless lang idol na tubo. Tinaliman ko lang. At saka yung panghiwa ko, blue mall ang tatak. Tapos eh, grinder ko lang yan mga idol. Wala nang subo-subo yan mga idol. Marami kasi nagtatanong kung sinusubuhan pa. Hindi na po natin sinusubuhan yan mga idol. Pagka-grinder mga idol eh, hasain mo lang eh, diretso na hiwa idol. Kasi blue mall yan idol yung ano, yung asirado. Yan nga pala idol ang ginagawang tari. Saka katam. Yan. Marami kasi idol nagtatanong sa atin kung anong klaseng panghiwa yan. Yan, lagaring baka lang yan na malaki. Yan siya idol at medyo dahan-dahanin na natin pagtanggal ng pagtanggal sa kanto kasi idol eh, para medyo maganda tingnan. Yan idol ang ginawa natin dyan. Sa gitna medyo pa ano, pa uka ang tawagin yan idol. Para doon naman yan idol sa pagbangga doon sa differential. Yan. Yan idol eh, tapusin nyo lang video natin idol kung gusto nyo pong makita ang ating finished product yan idol kasi ikakabit natin yan. Bibidyohan natin idol sa hanggang sa pagkabit. Yan. Tapos yan idol, butas pa, tatlong butas yan mga idol. Tatanggalin lang natin mga idol yung mga kanto.
Ayan idol, at saka natin butasan yan. Yan nga pala idol gamit natin, gulong ng loader. Pinili natin yung makunat. Ayan siya mga idol, yung dati niya oh. Upod na upod ang guma. Yan idol ang butas natin idol. Para yan idol, ang purpose naman yan idol. Para pag tumama dyan ang sumaldak yung differential, pag halimbawa na lubak dyan tatama idol. Ang purpose ng butas niyan idol eh, para hindi siya matagtag. Pagka walang butas kasi na idol ganyan, matagtag idol pagka tumama na yan, pag nalubak. Yan, baga pinakalaro niya mga idol. Yan, tsaka bubutasan uli natin yan mga idol. Yan, yung dalawang butas na yan sa dulot dulo. Doon naman yan idol naka tornilyo sa chassis. Yan, kaya makikita nyo yan idol pagkabit natin kasi bibidyohan natin. Yan idol, talagang tiyagaan lang talaga idol, para sabi nga nila idol, pag may tiyaga, may nilaga. Ayan na siya idol ang butas niya. Kailangan tapat talaga idol kasi yan, kailangan tapat yan idol para hindi tayo mahirapan pagkabit. Ayan po mga idol, at malapit na tayong matapos. Ayan idol, at may stopper pa yan sa mulye. Ayan, nihigpitan natin idol. Ayan lamang po mga idol, pakishare naman po mga idol ang ating video at paki-like na rin. Samahan nyo na rin po ng follow. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Sa walang sawang suporta. Ayan siya mga idol, dyan siya tatama pag maraming laman. Ayan, maraming maraming salamat.